May kasabihan po. Actually, gawa-gawa ko na ito kasabihan na to. <laughs> Ang sinungaling ay ayaw din sa kasinungalingan. Totoo po yan. Lahat ng tao po ayaw po ng kasinungalingan, kahit yung mismong sinungaling. Mister Presiding Officer, laganap na po talaga ang fake news. Actually, maraming bagay po na ayoko na sana pong pansinin, Mister Presiding Officer. Um, twenty twenty-two, when I ran for uh, City Council, I was a victim of cyberbullying. Um, kahit ganito kalaki ko, uh, naging pinagpiyestahan po ako sa maraming bagay. Mula sa aking itsura, na hindi ko naman alam, sabi nila, mukha daw akong bakulaw, tumingin naman ako sa salamin, totoo naman, Mister Presiding Officer. So, hindi na po ako nagreklamo. Um, marami pong mga bagay, mga allegation, uh, Mister Presiding Officer, na nung ako daw po ay nasa T P M O at uh, Toro, ay uh, meron daw po akong mga ginawang hindi tama na hanggang ngayon naman, uh, malinis po ang konsensya ko. Hanggang ngayon naman, wala rin pong nakitang uh, mali sa aking uh, pamamalakad noon dahil ang patunay po noon, mula po sa O I C ng Toro at T P M O, hinalal po ako ng taong bayan. Mister Presiding Officer, pinaratangan ako hanggang ngayon na ako daw po ay kurap. Taon-taon naman po, nagpa-file po ako ng S A L N. Uh, hinamon ko pa ang lahat. Sabi ko nga lahat. Maganda, pakitaan ng S A L N. Simula nung tayo ay uh, napunta sa gobyerno hanggang sa kasalukuyan. That was a challenge before and uh, it is a challenge until today. Uh, Mister Presiding Officer, um, ano pa ba yung mga paratang sa akin? Uh, madaming bagay eh, no? Uh, hanggang dumating po nga ako sa punto na sa sobrang uh, medyo napikon ako, siguro gusto, yun ang gusto nila, nagtagumpay sila. Ipinakita ko pa kung magkano po ang aking uh, ano to, payslip nung ako po ay uh, uh, nagtatrabaho pa sa G M A, T V five at uh, halos lahat po ng uh, istasyon ay aking pong uh, na napasukan. And actually, available pa rin po yan. Uh, even kahit pupuntahan po nila yung mga istasyon na binanggit ko, I'm sure available po yung mga dokumentong yan. At uh, sisiguraduhin ko po, nababangga po ang mga taxes na binabayaran ko noon at uh, kung ano yung po nasa S A L N ko. one hundred percent po ay uh, babangga po yan, walang lalabis at uh, walang kukulang. Kung meron man kulang dyan, baka yung mga medyo tinago ko sa asawa ko. De, joke lang po, <laughs> Mister Presiding Officer. Pero Mister Presiding Officer, noong nakaraang linggo, ang nakakabahala ay meron pong paratang. Napakabigat na paratang na mayroon daw isang konsihal na naka-aksidente at nakapatay ng tao.
Mister Presiding Officer, baka ano, at uh, ito ay nanggaling, uh, flash ko sa screen. Uh, dahil pa rin po, may paggalang pa rin po ako, no, sa mga tao. Eh, minabuti ko po na i-blur na lang po ang kanyang pangalan, pati na po ang kanyang itsura. Pero babasahin ko, Man of, ah, man of action, paki ano, medyo malabo. At uh, Christ follower. Liliwanagin ko ha, Man of action, Christ follower. At uh, naniniwala ko pag ikaw po ay sumusunod sa ating Panginoon, hindi ka po gagawa ng mga kwento-kwento. At ito po ang kanyang ipinost. Next slide. Please. Ayan. Na pati yung uh, ating ano, sa slide, kinakabahan. Huwag kang mag-alala. Ano yan? Uh, uh, nasa katotohanan tayo, kaya maganda makita ng mga tao. Mayor, wag mo napagtakpan yung taong nakapatay sa aksidente. Mayor ng? Hindi po. Sa tingin ko, magaling ang nagturo dito para safe. Wag muna, pag-usapan lang muna. Uh, yung legal, may sigurado, wag mo munang ano para wala kang legal na pananagutan. Next slide. Sumunod na, ano, gusto ko ko malaman ng buong Pasigueño. Pasig na yan, ha? Ikaw ay may naaksidenteng tao na namatay at pilit niyong pinagtatakpan. Malawak. Sino nagtataka, nagtatakip? Doon sa mga comments, pag nakita nyo, parang pinaparatangan pati ang P N P, pinaparatangan ang P C G H, pinaparatangan ang T P M O na meron daw pinagtatakpan. Sa Marcos Highway, nabangga nyo at lasing kayo. Bilang konsehal ng bayan na nakabangga, inareglo mo. Sa mga comment, mga trolls, yan, nag-comment din. Sumunod. Ay, hindi, yan. Uh, pwede skip natin dyan yung maganda yung mga comment ng mga tao. At to sa mga comment, ayan, lumabas na po ang Volt. Wala lang A. Sige pa po. Yan, logo. Let's Volt in. Yung logo ginagamit ko sa aking mga uh, uh, political materials. Hindi po yung nila, nilalagay natin. Ayan. Sa, marami din comment, no, na naglilid sa akin. Sige pa. Yan, Volt. Yes, yan. Sige pa. Yan, makikita po natin. Nagpapatukol sa akin. So, ginawa ko po, Mister Presiding Officer, eh, nanahimik muna ako. No? Sabi ko kasi, baka katulad ng uh, payo ng mga um, nagmamahal sa akin at katulad, isa na po kayo doon, Mister Presiding Officer, wala huwag kong pansinin. No? Okay lang na. Nakakatawa nga po, tumawag po sa akin si Konsehal Kiko at tinatanong sa akin, Madjo, kilala mo ba kung sino to? Ako pa nagsabi, huwag kong pansinin. Hindi ko alam ako na pala itong pinapatong pala. <laughs> So anyway, Mister Presiding Officer, tinatanong bakit ko kailangang i-deliver ito sa session. Mister Presiding Officer, dahil nung huli, nung ako po ay nag-post at sinagot ko nito, ang uh, kanina balikan natin, ang sinabi niya, Kakasahuan na daw ako. Go, I love you. Hindi naman siya ang tinutukoy ko. Pero siya ang tumutuga. Guilty ka ba? At next, may nananakot na. So again, babalik po tayo kung siya lang sinabi. At kung hindi ako yan, lahat na po ng konseho, member ng konseho, ngayon ay suspect. Si Konsi Maro ba ang sinasabi? Si Konsehal Kiko ba ang sinasabi? Si Konsehal Angelo ba ang sinasabi? Si Konsi Cory ba? Hindi ko na po babanggitin lahat ng isa-isa. So again, they are attacking the our institution. At mahal ko po itong institusyon na ito bilang majority floor leader. At ipagtatanggol ko po ang institusyon na to, kahit sino pong miyembro nito, kasama ko man sa aking partido bilang giting, at kahit hindi. At ginagawa ko po yan para sa kaalaman ng lahat. Kapag ang inaatake po ay konseho, sumasagot po ako. At sinasabi ko po ang katotohanan at never po ako sa harap ninyo at sa harap ng Panginoon, never ako nagkalat ng fake news kahit noong twenty twenty-two, kahit noong mga nakaraan, kahit po nung lahat ng aking nilahukang eleksyon, hindi po ako nagsabi ng hindi nakabase sa katotohanan. And God knows that. Sabi po nung nag-post, I'm, uh, he is a Christ follower, so am I. Never po ako nagganyan. Kaya doon na po na-trigger ako. Hindi na po dapat natin pinahihintulutan ang fake news, lalo na po kung inaatake po ay ang isang konseho na nagtatrabaho. Sa pangunguna ng ating Vice Mayor, sa pangunguna ng ating Mayor, hindi na po dapat tayo pumayag. Again, ang allegation, kung sinasabi niya hindi ako, sino po sa atin dito? At kung sasabihin, binanggit niya yung Pasigueño, alam ko, pinag-aralan ko na rin po, hindi po ako nagtanong sa kahit kaninong abogado, binasa ko lang po ito sa akin ayon sa pagkakaintindi. Binanggit niya ang Pasig, ang Pasig, Pasigueño. Ibig sabihin, ang council na ito, isa sa miyembro ng council na ito ang kanyang pinaparatangan. Mister Presiding Officer, pinaparatangan niya rin po ang P N P. Kung sinasabi niya na mayroon pong pinagtatakpan, kaya sinulatan, sus, uh, susulatan ko na rin po, in-inform ko na po ang P N P tungkol dito. Kailangan malaman natin, imbestigahan nila kung mayroon ba nangyaring ganito. At kung lulusot sila at sasabihin nila na hindi naman konsehal ng Pasig dahil sabi niya konseho. Sabihin niya kung hindi Pasig, kung anong city, dahil hindi pa rin po ako papayag kahit ibang syudad na sasabihin niya, hindi po ako papayag na mga lingkod bayan na nanahimik ay gagawan po ng fake news. It's about time. Sir, Mister, kung ikaw po ay nat dating uh, nanunungkulan dito, empleyado rin po natin, Ikaw po ay pinagbigyan ng ating mayor noon. Tinanggal ka lang sa departamentong T P M O dahil may mga paratang din sa'yo. Pinagbigyan ka, hindi ka tinanggal. At Mister Presiding Officer, hindi ko man, niya, man binabanggit ang pangalan niya. Meron po siyang anak ditong empleyado. Actually, pinakukontak ko na po at gusto kong makarating sa kanya pero personally, tatawa, uh, kakausapin ko siya. Don't worry. You have nothing to do with this. Hindi ka kasali dito dahil ikaw ay maayos na empleyado ng gobyerno. Hindi ka kasali dito. At ang nakakalungkot lang, nadadrag ang pangalan niya dahil sa ginagawa ng kanyang ama. Hindi ito gawain ng isang mabuting ama. Napakaganda ng karir. No, ng anak. Again, bakit ko sinasabi ito? Baka may meron na namang bumatikos kung sino man. Ayoko na po maging political to, kung sino man ang babatikos. Ginagawa ko ito para protektahan ang institusyon na to na minahal ko mula nung ako'y nahalal noong twenty twenty-two. At mahal ko ang miyembro ng konsehong ito at hindi po ako papayag, hindi po ako titigil hanggang hindi po lumalabas ang totoo tungkol dito sa fake news na to. Dahil naniniwala po ako dito sa konsehong ito, wala pong mamamatay tao. Wala, kahit sino dito. So, Mister Presiding Officer, pasensya na po, napasigaw po ako. Pero gusto ko lang pong ipunto, no, Mister Presiding Officer, ang uh, mga nais ko pong ipunto. Nagbanggit po, Mister Presiding Officer, ng isang date at gusto ko pong marinig ng lahat na ito ng uh, ating mga kababayan. May nilagay dyan, September thirteen daw po nangyari. So, ang ginawa ko, binalikan ko po kung ano yung September thirteen. That is the exact date nung ang ating pong C O P ay napalitan. Mister Presiding Officer, magkasama ko po yan. <laughs> Kasama ko po ang ating mayor, butihing mayor, ang ating butihing uh, vice mayor. Uh, bumaba po uh, bilang C O P natin si uh, Colonel Sacro at nga umupo po si Colonel Magaldan. Sabi ko, hindi, maaga to. Eh. Nasaan ba? Kung sakaling ako pinaparatanggan, nasaan ba ako? No September thirteen. At natumbo ko, Mister Presiding Officer. Alam niyo po, nahihiya po ako sa pamilya nitong babanggitin ko. At nahihiya din po ako kasi, Mister Presiding Officer, ang dami na sa akin paratang sabi, eh pala ko, kapag tutulong ako, kailangan may camera. Mister Presiding Officer, pasensya na po. Ah, ah, pipilitin ko huwag maging emosyonal. September thirteen, nakita po namin, binalikan namin ang mga text messages, binalikan namin kung nasa kami. Mister Presiding Officer, alam niyo po ba kung nasaan ako? Ako po ay nasa P C G H. Nasa deathbed po ang aking mahal na kaibigan. Nang sinugod po siya sa ospital ng alas kwatro ng hapon, I stayed there, Mister Presiding Officer.
Hanggang nawala po siya, Mister Presiding Officer, ng September fourteen. I was there the whole time. Siguro nakita nila, nandun ako, may mga pinasok niya kung sino mga aksidente, may nakakausap ako mga pulis, nakikipag-usap ako. Naalala ko may isang uh, insidente ito, may T P M O pa, tinanong ko kung ano nangyari, et cetera. Pero I was there, Mister Presiding Officer. At hindi po nandoon si Konsehal Volta. Nandoon po si Volta ng taga-Tambak Bambang na kinalimutan po muna ang trabaho para bantayan po yung kaibigan ko na inatake po sa puso at naghihingalo. Mister Presiding Officer, kung sakali sa po makarating man ito, the record will show ako po nasa P C G H. And, uh, after my friend died, no, kalagitan bago mag-September fourteen, may record din po ako. Ayoko sana pong sabihin to, Mister Presiding Officer, kasi tumutulong po ako sa mga kaibigan ko na dapat hindi nalalaman tao. Pero kailangan ko po sabihin para kung ganong kasama itong tao nagpakalat nito. Sa araw mismo na nawala yung kaibigan ko, ginamit pa yung date na yon. Mister Presiding Officer, that day, kaya para may record din po, lahat po kasi, lahat to, ihahain ko na kahit na, na-public na. Tumawag po ako, same date din. Same day, sa Kyoge funeral. Dahil yung kaibigan ko po, hindi rin naman nila kaya pong makakuha ng serbisyo at ayoko pong pumayag na yung kaibigan ko, yung mahal kong kaibigan, ay uh, hindi mabigyan ng maganda pong burol, no? Kaya hindi po rin ako, maganda naman po yung damayan natin, baka mamaya sabihin hindi po. Pero sabi ko sa huling pagkakataon, si pare, wag natin dalhin sa damayan. Dalhin natin po. Mister Presiding Officer, hindi man po ako mayaman, hindi po man ako, pero Mister Presiding Officer, siniguro ko po na maayos po ang burol ng aking uh, kaibigan. Ayoko man sabihin, pero um, yung pamilya po namin, yun na lang po, yung pamilya po namin, ang nagtulong-tulong po, no, para po mabigyan ng magandang burol yung, sa exact date na sinasabi po nila. Kung sa exact date na nandoon ako bilang isang kaibigan. Ay, Mister Presiding Officer, hinihiling ko nga po ito. Sana sa kapulungan ito, maimbestigahan po ito. Hinihiling ko po sa P N P. Actually, susulat po ako sa P N P na maimbestigahan po ito para malaman po natin. Susulat po ako sa P C G H dahil sila rin po ipinaparatangan na meron po mga records daw na itinatago. Mister Presiding Officer, T P M O ay uh, akin din pong uh, kakausapin para po mabigyan ng aksyon ito. At Mister Presiding Officer, kanina nga po sabi ko, it's about time siguro tayo mga Pasigueño, lahat na nandito, wala naman may gusto ng fake news. Wala, naniniwala ako, wala. No? Kahit mapapolitiko, kahit sino, ayaw po dito ng uh, fake news. It's about time, ipakilala natin na ang Pasigueño ay ayaw sa fake news. So I will start, Mister Presiding Officer, a movement called Ang Pasigueño ayaw sa fake news. Tsatsagain ko po ito kahit na sabihin nila na meron tayong asikasuhing kampanya sa susunod na taon. Pagpapaliban ko po yun. Nag-iikot po ako sa bawat barangay. Kakausapin ko po una ang mga vloggers natin dito sa Pasig. At uh, sisiguraduhin ko po na hindi sila makikisali sa mga anumang fake news sa mga susunod na panahon. At sana po lahat ng taong bayan ng Pasigueño, yung mga mababait na Pasigueño na ayaw po sa troll, ang ayaw po sa fake news ay makasama natin sa isang movement na ito. It's about time, Mister Presiding Officer, na makilala ang Pasig. Kilala na ang Pasig eh. Sa maayos na pamamalakad, kilala na ang Pasig sa pagiging transparent. Diyos ko naman, bakit naman biglang magiging ganito? Ang Pasig biglang makikilala sa mga trolls? Ang Pasig makikilala dahil sa fake news? Sayang naman, Mister Presiding Officer. It's about time nag-initiate tayo, makilala uli ang Pasig na ang Pasig City ay gusto sa katotohanan. Mister Presiding Officer, sabi nga po, ang sinungaling po ay kaibigan ng mga magnanakaw. Dati po magkakagalit sila, ngayon magkakasama na. Magandang hapon po, Mister Presiding Officer.
Thank you. Uh, the chair wishes to congratulate the gentleman for his privileged speech. Uh, I would also like to remind everyone that political season is, is around the corner. Since it's an election year next, next year, uh, my advice is for the gentleman, the good uh, councilor from Bambang, to file the appropriate cases and charges. Uh, hindi po pinapabayaan yung ganyang klase. Marami yung matapang pagdating ho sa paghawak nila ang gadget nila, pero sa harap-harapan, eh, hindi nila kayang pakita yung kanilang tapang dahil alam natin puro kasinungalingan. Pero huwag tayong mapipikon, nandyan po yung batas na pwede natin gamitin uh, sa para magbigay katarungan dahil hindi naman tama na sirain ang puri ng isang tao, lalong-lalo na kung uh, siya ay inosente at walang ginagawa. Uh, again, uh, sa ating mga konsehal, alam nating lahat kung anong trabaho ang ginagawa ninyo, anong binubuhos ninyong sakripisyo at uh, pagtsatsaga na sa trabahong ginagampanan nyo dito sa ating uh, eleventh Council. Uh, itong mga detractors na ito, masanay na tayo. Hindi tayo nabubuhay para sa kanila. Pero uh, let the law, uh, let the good arm of the long arm of the law uh, reach out and put him in place. Dahil ito pong uh, mga gantong klase, wala pong lugar sa, sa isang lipunan katulad po ng ating lungsod kung saan tinutulak natin na mabago ang uh, ang uh, prioridad ng mga mamamayan natin. So muli, congratulations to the gentleman. And uh, yes, yes, please.
Mister Presiding Officer, just a short response po sa inyong sinabi. Yes, Mister Presiding Officer, definitely, uh, our office will file, our office, hindi po ako, ah, ang opisina po namin will file a case dahil lang pinaparatangan po dito ay konsehal na hindi pinapangalanan.
Bigla, <laughs> apparently, hindi daw po ako, sabi nila. So sana rin po ang aking mga kasamahan ay mapag-isipan din po ito, no, Mister Presiding Officer, because uh, actually, uh, uh, napag-isipan ko nga sana, no, na, na uh, to file, no, for, ng persona non grata to this person because he is uh, attacking uh, the council. But uh, uh, pupunta na lang po ako doon sa mga susunod na panahon. But first, I think uh, i-consult ko po ito sa aming legal uh, uh, team. Uh, but uh, again, the, Mister Presiding Officer, I want to reiterate that uh, this is an attack to the institution and uh, not only to me, because uh, uh, on the last uh, post uh, that he posted, uh, sabi niya pa, niya po, niya po, uh, it is not me, but someone from the council. And uh, that, that's, uh, yun lang po. Thank you again, Mister Presiding Officer. And I appreciate po.
Pang panghuli lang para din mawalan siya ng, tu- ng tulog.
Yes.
Baka hindi niya maisip yung cyber libel is punish, punishable uh, by six years and one day to eight years for each count. Kaya bilangin niya na lang ilang beses nabanggit yung pangalan mo. Isang count mo. Uh, and I think kumuha na siya ng magaling na abogado. Yun na lang.
Thank you, Mister Presiding Officer. I think someone would like to be, yes.
Uh, would you like to, any questions? Yes, the Honorable Kiko Rustia would like to uh, ask some questions.
Actually, uh, Mister Presiding Officer, uh, it's more of a manifestation, no? Uh, yes, we are aware of the um, concern raised by uh, Councilor Volta de los Santos, pero we are also aware of um, other fake news na kumakalat ngayon about not just the council but uh, us individuals. You know, um, sa tingin ko bahagi naman ng trabaho po natin na mabatikos, na mapuna. Criticism is a part of our job. We eat criticisms uh, for breakfast every day, no, so to speak. Po yun, kasi we signed up for that at alam natin na uh, once tayo po ay uh, naglingkod, eh, bukas naman po tayo sa kritisismo. And uh, I think naman po, kaya naman po natin sagutin ang lahat ng katanungan tungkol sa ating mga trabaho. Ang mahirap lang po yung mga nakikita natin kumakalat na mga fake news na ina-attack yung personal na character ng isang tao. Lalo-lalo na kung itong mga atake na to ay nakikita ng mga pamilya, ng mga anak, ng mga kanilang uh, sinisiraan. Siguro hiling ko lang po kung sino man yung mga nag-ooperate po na yan. Sana maging Maging aware din po kayo. Okay lang po siguro kung kami ang atakihin nyo dahil kami po ay uh, tagapaglingkod. Criticize nyo po yung aming trabaho and uh, we'll be happy to answer din naman in a proper forum. Pero to make, make stuff up that can ruin families, that can ruin yung pag-iisip ng mga anak namin, ng mga kamag-anak namin, ng pamilya namin, ng magulang namin. Sana naman po, magkaroon naman po kayo ng po, matakot naman po kayo sa Diyos. Na para gumawa kayo ng kwento for the sake of kung ano man yung misyon na meron sila, na alam naman nila na posible makasira sa pag-iisip ng mga mahal namin sa buhay. So yun lang po, siguro isang manifestation, and I join uh, Councilor Volta de Los Santos po, whatever uh, legal action is needed para po naman po maturuan din naman yung leksyon. Yung alam naman natin, again, hindi po natin, hindi po tayo diktadurya dito, bukas po ang ating um, pag-iisip sa kritisismo. Pero kung lumagpas na to sa linya, dahil hindi po natin pinapatulan lang, eh mali naman po yun. Again, whatever legal uh, um, procedure is afforded to us, I do believe that we should pursue, not just to preserve the integrity of our institution, but also to preserve the integrity of our personalities and our families. So yun lang po, Mister Presiding Officer. Maraming salamat po.
Okay, maraming salamat. Thank you for your manifestation. Uh, Majority Floor Leader, I believe we should refer the committee to the proper, uh, the, the speech to the proper committee.
Yes, uh, Mister Presiding Officer, I would like to refer my, uh, my uh, speech to several committees, Mister Presiding Officer. Uh, one is the Peace and Order, uh, and the next is uh, uh, judicial matters, and also to the Laws, Rules, and Internal Government.
So refer to the uh, committees on judicial matters and uh, laws, rules, internal, internal government.
Thank you, Mister Presiding Officer.